Mabura nga ba umano si Ivana Alawi sa puso ng aktor turned politician na si Dan Fernandez? Ito ay matapos iniintriga ang congressman sa umano'y Pogo Queen na si Cassandra Ong. Dati na rin kasing nachismis ang pagkakalink ni Ivana kay Congressman Dan.
Yan.
Ayan, naalala mo, di ba talagang nung mga bagu-baguhan pa lang si Ivana sa showbiz, na ano na yan, nag-start na yung nachismis siya kay Congressman Dan Fernandez. Pero wala tayong narinig na ano, di ba, na pag-amin kung totoo man o hindi.
Yung pag-amin kung totoo, di ba? So, link-linkan lang naman. Tapos eto naman, nalilink siya ngayon dito kay Cassandra.
Oo.
Cassandra nga ba?
Cassandra Ong.
O, kasi yung nagsimula yung sa hearing, no?
Ito yung dalawa, oo. Ito yung dalawa kasama ni Shiela Guo, yung ano, yung nadakip, 'di ba? Na sinasabi umano'y tumakas kasama ng dating Bamban Mayor Alice Guo, 'di ba?
Okay. Yeah, sa farm, sa lumaki, di ba?
Oo. Kasi oo, sa farm daw lumaki na naging ano na nga talaga, naging joke na nga sa ano, sa showbiz din, 'di ba?
<laughs> Ako sa Novaliches ako lumaki.
Et Oo. Eto nga sinasabi kasi nung during the hearing parang, "Cassandra, kumusta ka na?"
Elementary hanggang college. Yes ko.
Sabing gano'n.
Parang sabi, kumusta ka?
May pagka-Wattpad. Ang lambing-lambing daw ng ano, ng pagkakatanong.
Parang Tipelia.
Parang Wattpad naman teleserye daw ang datingan.
Ay, Wattpad, di ba?
So, siniship sila ngayon. Ano masasabi mo?
Pero yun nga, parang syempre, parang ganun lang, parang syempre, maano marespeto lang kasi sa girl. Si congressman pa ba siya?
Yes, Congressman Dan Fernandez.
Dan Fernandez, kaya sabi, kumusta ka? Ikaw ay walang pinag-iba.
Cassandra, kumusta ka na? Oh.
Parang ganun na. Syempre, alam mo naman mga netizens, nilalagyan na ng malis sa parang, ay, type to ni congressman.
Oo. Oo.
Teka lang, may asawa ba si Congressman Dan?
Wala, walang sinasabi. Kaya nga nalilink siya eh.
Parang wala, no? Hindi pa rin kaya nalilink siya, di ba?
Oo, oo, correct.
Pero yun nga, tingnan natin kung pwede nga na, baka nga. Pero ako hindi, ganun lang, nangungumusta lang, di ba? Pero alam mo naman tayo, mga netizen, kapag konting bagay napapansin, binibigyan ng malis, di ba?
Mm.
Eh, ba't tayo nagkukumustahan?
Mm.
Wala namang malis, di ba?
Pero sabi nga ng mga netizen, kung ganito daw ang kukumusta sa kanila ng politiko ay nakaka-inlove at nakakakilig daw.
Friendship lang. Ah. Kasi until now, kahit edad-edara na si Congressman Dan, eh talaga matikas pa rin pangangatawan, gwapo pa rin, hindi nagbabago.
Oo. Oo.
Kaya lang yun nga, di ba, hindi na gumagawa ng pelikula.
Correct.
Talagang focus na lang siya sa kanyang political career, di ba?
Oo, and how true ha, 'di ba? Hindi pa man din sila umaamin ni Ivana na hindi naman talaga inamin ay wala na raw sila. O imaginin mo, hindi umamin, wala pang pag-amin pero wala na raw sila ha.
O, wala pang pag-amin, ha? Correct. Pero until now, wala pa tayong nababalita na talagang jowa ni Ivana, eh, di ba?
Yes. Oo, oo.
Talagang concentrated siya sa kanyang career, na nawala na nga siya sa Batang Quiapo dahil nga sa kanyang pagbablog-vlog at kung anik-anik pa na pinagkakaabalan, kaya di niya nabibigyan ng panahon ng kanyang usaping puso, di ba?
Career. Yes.
Pero nga, at least ngayon, si Ivana, at least nagagawa niya ang gusto niyang gawin na walang magpipigil, walang magbabawal sa kanya, huwag kang ganyan, huwag kang ganon, di ba? Iba pa rin yung talagang malaya ka. My freedom, sabi.